Macho Bloc naghain na ng COC para sa 2025 Senatorial elections. Narito ang NEWSCOOP. Naghain na ng Certificate of Candidacy o COC si Senator Lito Lapid kasama sina dating Senate President Tito Sotto III at dating Senador Ping Lacson sa COMELEC nitong Miyerkules, October 2. Ayon kay Lapid, hangad niyang maipagpatuloy ang mga programang kanyang nasimulan, lalo na sa mga senior citizens, PWDs, single parents at mga estudyante. Gusto rin ni Lapid na magsulong pa ng mga panukalang batas para sa kapakanan at kabutihan ng sambayanang Pilipino. Isa sa inakdang batas ni Lapid ang Republic Act No. 9999 o ang Lapid Law na naglalayong mabigyan ng libreng abogado ang mga mahihirap na nahaharap sa iba't ibang kaso. Bukod sa Lapid Law, kasama rin sa inakda ng Supremo ng Senado ang Expanded Senior Citizens Law, ang Republic Act No. 11767 o ang Foundling Recognition and Protection Act na nagtatakda ng legal basis para i-register at suportahan ng orphan children at iba pang batang pulot gaya ni Senadora Grace Poe. Naging ganap na batas din ang inakda ni Lapid na Republic Act No. 11551 na nag-integrate sa labor rights education sa tertiary education curriculum. Ilan pa sa mga mahalagang batas na inakda ni Lapid ay ang mga sumusunod: Republic Act No. 10367 o ang Biometrics Law, Republic Act No. 10645 o ang Expanded Senior Citizens Act of 2010 at ang Republic Act No. 9850 o ang Arnis as the National Sport of the Philippines. Kasama rin ang Republic Act No. 11765 o ang Financial Products and Services Consumer Protection Act. Nandyan din ang Republic Act No. 11650 o ang Instituting Services and Programs for Learners with Disabilities in Support of Inclusive Education. At ang panghuli ay ang Republic Act No. 11576 o ang Amending Sections 19 and 33 of BP 129 or the Judiciary Reorganization Act.